Entrance ng Dagisdis ng Maragondon. So full of plants. Ayan, yung papunta pa doon, merong kalsada papunta doon. And then, side na pa ganon. Tsaka, ano rin yan, daan. Pa ganyan din siya. Diba? Nature na nature ang. And eto na yung gate. Ay, may umiiyak na aso. Umiiyak yung aso. Ayan, dito ka. Dito ka magbabayad. Ayan o, entrance. Day tour only 100. Okay, 150. Day tour with swim 300. Cottage for 8 pax 500. Day tour yan. Kami ay overnight. Yan, diyan ka magbabayad. Ayan no, dapat doon pala. Umakyat pala doon. Paano aakyat? Madulas. Umuulan. Pero, yan o, ang bulwagan. <laughs> Ang bulwagan ng Maragondon. Ay, ng Dagisdis Maragondon. Ang ganda. Ay, ang saya. So, sayon si Winter. O, so, konti lang yung nag-staycation dito ngayon. Kasi umuulan. May bagyo. Andyan na malaki. Dagisdis ang nakalagay. Dagisdis ng Maragondon. Cavite. Tihan namin. So, cliff house na tinatawag. Ay, silang dalawa nagmamarites. <laughs> Ni Yen, oh. Ay, bata, ay, parang teenager. Bakit wala kang payong? Kunin mo yung payong mo doon, oh. Ayan. Mas ayan. O, diba? Gumagawa si Kuya, oh. Nag-aano siya ng mga grass. Ayan, may isa pa siyang type of staycation, parang dorm eh. Ayan, may paduyan sa taas. O, diba? Ang ganda, ang peaceful dito. Yun lang, umuulan kasi. Nakakalaka. Ayun, no, meron pa siyang pag ganun doon. Meron pang view, heart.
Ayan. Alam ko ito, day tour to, so pwede ka dyang umaura-aura. O, may paduyan. Swimming number 1, meron siyang pang bata, tsaka yun yung pang matanda. Pang matanda? <laughs> Pang adult naman. Grabe naman yan. Ayan. Ay, may pagpa siya, oh. So, 7 o'clock early in the morning. May CR na dalawa. Tapos, dyan yung mga pwede ka dyang kumain. Pero alam ko parang day tour yan eh. O, ayan o, si Ryle. O, tapos yan, meron pa siyang ganyan, madami. Punong-puno ng mga halaman sa kapaligiran. Aura kami ng very, very light dyan. Ayan. Hindi pa kami nakakaakyat sa 360 degree na tinatawag. <laughs> Ayan. Full of halaman. Diba? Ang ganda ng aisle. <laughs> Yung lalakaran mo. Diba? Ang nature, nature niya. I love the nature. Ayun, taray. Ba't may buko dyan? Ano ba yan? Buko? Ay, hindi. Suha. Suha o buko? O kalamansi. <laughs> Whatever. <laughs> Diba? Ang ganda niya. Nag-check-in kami dito, 2 p.m. So kahapon nandiyan na kami, umaura-aura kami. Kasama itong, ayan yung paswing. Pero hindi ko kayang mag-swing ng bongga kasi nakakatakot siya. Baka ma-slide ka papunta dun sa bangin. Ayan o. <laughs> Bangin siya eh. Ayan o. Oh. Bangin. I don't like. May fear ako sa height. So, paano kapag tumapon, napunta ka dun sa ilalim? <laughs> Oh my G. Swimming number 2. Oh. Ay, swimming number 2. Eto pag jacuzzi, jacuzzi, ganyan. Diba? Ayan. Pag luto-lutuan, mag-ihaw-ihaw, ayan, may area sila na ganyan. Dahan din sila ng mga ano dyan. Tinapay, or something na nakalimutan mong dalhin. Diyan ka bibili. Naman, lababo. Ito sa Ano, sa another swimming pool. Tatlo yung swimming pool dito eh. Ayun, ayun ang swimming pool. And grabe ang nature, nature. <laughs> Yan, may paduyan na naman dito. Ayan. So kahapon naka-aura na kami dito. Ngayong morning is follow up na lang for video. Yan, may mga under construction pa. Oh. Pool. Pangatlong swimming pool. Medyo malalim dyan. So, hindi na ako nakapag-swimming dyan dahil hindi marunong mag-swimming ang lola. Pool, maganda dyan kapag ka, ano, marunong kang lumangoy, oh. Tapos bibidyohan ka ng ganyan, oh. Para kang sirena sa isang aquarium. Diba? Ayan, pwede ka rin umaura-aura dyan. Ayan. Overlooking. Ayun, may pagpa na natira. <laughs> Tapos another duyan. May paduyan. Tapos, ayun, may CR na naman doon. So, bawat ano, ayun, meron a cliff house na tinatawag. So, ayan yung parang CR nila dyan. Tapos dito, ayan yung sa baba. Ayan. Tapos eto, yung overlooking. Pero kahapon kasi, nagpicture-picture na kami dito. So, charan! Yan na ang, oh, diba? Ang taas-taas namin dito. Ayan yung mga, ayan, oh, may mga cliff house na tinatawag pa. Pag mga staycation. Ganun. Ay, ang lalim pala nito. Hanggang doon pa ganun. Parang nakakatakot. <laughs> Nakakatakot na siya. Yun o, papunta pa rin sa dulo pa, sa pinakababa. Oh my G. Diba? Ay, ayun sila, oh. Hi! <laughs> Ayun sila, oh. Well, sila, magpipictorial. Ako nagbibideo pa dito.
Diba? Ang ganda. At may bangin. Diba? Nakakatakot. DAGISDIS. Ibig sabihin ng DAGISDIS parang padausdos. So, ibig sabihin, bangin talaga siya. Padausdos eh, DAGISDIS. So, in other words, dagusdos. Padausdos yung lupa. <laughs> Pero ang ganda ha, na ano nila, napaganda nila yung lugar. Pero dati daw to farm eh, sabi. Tayo sa kanilang mini garden. O, diba? Ang ganda. Ganda hallway pa lang yan ha. O. Ay, so nice. So nice the view. Naku, dapat pala nakarampa-rampa kami dito. Eh, paano? Umuulan. Ayan no, tinataniman pa nila ng ano. Ay, naalala ko nung high school ako, nagtatanim kami ng ganyan, no? <laughs> Landscaping and gardening. O, di ba? <laughs> Ayan, mayroon pang baging papunta roon. Parang nakakatakot naman siya umakyat doon. <laughs> Ayan, oh. Oh, ganyan lang. Ganyan yung garden. Hindi pa siya na ano, hindi pa tumutubo yung mga halahalaman. Ganun. Yan yung mga halaman, bulaklak. Ano bang mga bulaklak yan? Hindi ko alam <laughs> kung anong klaseng bulaklak sila. Alam ko lang dati alas 10, alas 9. <laughs> Mga panahon ko, batang 90s. Yan. Yan yung mga bulaklak. Pag alas 10, magmumulaklak na siya. Pag alas 9, mamumulaklak din siya. Sila dito. Ang daming mga activities dito. Kulang yung isang araw mo. I think mga 2 araw ka dito magrarampa. Enough na yun. Ang dami. Yan, may pa-moon. Half moon. <laughs> Tapos ayan, mayroon dito kanina, kahapon. Nag-aura kami dito. Ayan, may pa-swing din siya. O, tapos, pag ganon, so akyat tayo dito. Kasi ito, overlooking din to. So, ang ganap dito is may view. Ayan si Ryle Ayin, oh, si Fernando Poe. At saka ang kanyang darling, oh, di ba? Teenager na teenager. Oh, ay, ang colorful ng ano, oh. Ng mga higa, <laughs> bench. Mga upuan. Oh.
Isama mo yung view, hindi lang
Oh.
Ay, nakakaloka. It's so ganda, pero nakakatakot. Ayan oh. Kanina nandun ako sa kabilang ano, kabilang area. Oh.